سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث
Katotohanan, ang pagiging isang Muslim ay ito'y hindi nababayaran. Ang pagiging isang Muslim ng isang tao, ang ganap na pagiging isang Muslim ng isang tao, ay isang bagay na napakadakila para sa kanya kung batid lamang niya. Alam mo, tayo ay naghahangad tayo ng kaligayahan, katiwasayan, kapanatagan sa ating mga sarili. Ngunit, hindi mo makukuha ang mga ito sa pamamagitan lamang kung isusuko mo ang iyong sarili sa nagmamay-ari nito. Walang iba kundi ang Allah. Ang pagiging isang Muslim ay hindi isang laro, isang kataga, isang katawagan na kung saan, kung isipin ng tao, kung batid lamang ng tao ang kahulugan nito, ang diwa nito, tiyak na panghahawakan niya ito. Sapagkat ang isang Muslim, ang siyang sumusuko, ang siyang tumatalima, so sumusunod sa batas ng lumikha sa kanya. Kasi kapag hindi mo isinuko ang iyong sarili, kapag hindi mo tinalima ang iyong sarili sa lumikha ng sanlibutan, wala kang kaligayahan na makukuha. Wala kang kapanatagan na makukuha. Wala kang kapayapaan na makukuha. Ito ang sinisigaw ng lahat ng mga tao, magkaroon ng kapayapaan. Ito yung isinisigaw ng lahat ng mga tao, ano man ang lahi na kinabibilangan niya. Laging sinasabi, nasaan ang kapayapaan? Lagi nilang sinasabi, nasaan ang kapanatagan? Bakit puro na lamang gulo? Bakit puro na lamang pasakit ang kanilang nararanasan? Bakit napakagulo sa daigdig? Kasi bakit? Hindi nila kailanman ma-realize yun kung hindi nila isusuko ang kanilang mga sarili sa nagmamay-ari ng kapayapaan. Kaya nga ang pagiging isang Muslim, ito'y dakila, ito'y karangalan sa isang tao na mabansagan siya na isa siyang MUSLIM. Ito'y madaling angkinin ng sinuman. Ang pagiging MUSLIM, madaling katawagan, madaling angkinin ng sinuman. Ngunit, ilan lamang, makikita lamang natin at bilang lamang sa ating mga sarili at mga daliri kung sino ang tunay na MUSLIM. Ang pagpapakatotoo sa katagang ito, ang pagpapatotoo, pagpapatibay sa katagang MUSLIM ay tunay na hindi makikita sa sino mang tinatawag na MUSLIM. Kaya kung ikaw na nagsasabi na ikaw ay MUSLIM, pangalagaan mo ang kahalaga nito. Pangalagaan mo ang pangalan na ito, sapagkat ito'y karangalan. Ito'y isang dangal na ibinigay sa iyo ng Allah, na hindi ibinigay sa sinumang mga tao.
الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم.
Ang Islam, isang pananampalataya na ganap. Alam mo, kapatid, tunay na nga ang tao, anumang ibinigay sa kanya ng Allah, ay maghahangad pa siya ng higit sa ibinigay sa kanya ng Allah. Tunay nga na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi sa kanyang hadith na hindi mapupuno ang hangarin ng ang anak ni Adan, maliban na lamang na malagyan ang kanyang bibig ng lupa. Nang ibig sabihin nito, anumang ibinigay sa isang tao na katulad halimbawa ng bundok na ginto, ay maghahangad pa ang tao ng isa pang bundok na ginto, hanggang sa ang kanyang kahantungan lamang ay walang iba kundi ang lupa. Kung magkakaroon ka ng kontento sa buhay, hindi mo mahanap yan sa labas ng Islam. Kung magkakaroon ka man ng pagkakaroon ng satisfaction sa sarili mo, maging sa mga bagay na napakaliit, ay hindi mo makukuha yan kapag ikaw ay nasa labas ng Islam. Tanging makukuha lamang yan sa loob ng Islam. At hindi ng lahat ng tao nasa loob ng Islam ay naangkin ang pagkakaroon ng satisfaction Ito'y naangkin lamang ng mga tao na mayroong lubusang kaalaman sa banal na Quran at lubusang pagsunod sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam niyo ba, kapatid, ang kayamanan, ang tunay na kayamanan ay ang kayamanan ng puso. Hindi ang kayamanan ng bulsa, hindi ang kayamanan ng kamay, kayamanan ng bahay, ari-arian. Bagkus ang kayamanan ay walang iba kundi ang kayamanan sa puso, na walang iba kundi ito yung pagiging kontento sa anumang ibinigay sa iyo ng Allah. Maliit man ito, malaki. Ito man ay nagustuhan mo, hindi mo nagustuhan. Sapagkat diyan malalaman ng isang tao kung sino ang higit na mapagpasalamat sa Allah sa mga bagay na ibinigay sa kanila sa pamamagitan ng mga maliit at kukuunting bagay para sa kanila.
You can't even tell how much he has given. Do you know what you're missing?
Ako'y nalulungkot sapagkat karamihan kasi sa mga nagsasabing sila mga Muslim, sinasabi nila na proud sila sa pagiging Muslim nila. Ang magiging payo ko sa kanila, bago ka maging proud sa pagiging Muslim mo, tiyakin mo muna kung ang ginagawa mo ay labas ba o nasa loob ng katuruan ng Islam. Tiyakin mo na ang ginagawa mo, ito'y sigurado ayon sa Quran at ayon sa Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapag ikaw ay tiyak sa bagay na ito, maaari mo masabi na ikaw ay proud na isang Muslim. Kaya pag-aralan lagi ang Islam. Huwag laging makontento sa isang aklat. Huwag laging makontento sa kaalaman sa pamamagitan lamang na nakikita natin at nababasa natin sa mga social media, social networks. Magsaliksik ng Islam sapagkat ang kaalaman ng Islam ay napakalawak. Magtiis sa pagsasaliksik at magpabaya sapagkat dito nakasalalay ang iyong tagumpay, ang iyong pagpapalapit sa Allah at ang iyong pagsunod sa Allah at iyong pagkatakot sa Allah sa pamamagitan ng sapat na kaalaman ng Islam at pagsabuhay nito. Sa mga hindi pa lumang nag-Muslim, hinahangad ko na sana maglagay kayo sa inyong puso ng katiting na espasyo para lamang saliksikin ang napakagandang relihiyon na ito. Huwag tayong maging madamot. Huwag tayong maging sakim. Dahil lahat ng bagay na meron sa atin na nawawala. Saliksikin mo ang Islam.
Pag-aralan mo ang Islam at ikaw mismo ay makapaghuhusga kung anong klaseng pananampalataya na ito. Ang Islam ay relihiyon ng kapayapaan, relihiyon ng pagmamahalan, at higit sa lahat, relihiyon ng pagsamba sa lumikha sa atin lahat. Relihiyon ng lahat ng mga propeta. Relihiyon ng mga anghel. Relihiyon ng mga taong mayroong takot, totoong takot sa dakilang Tagapaglikha. Ito ang relihiyon na nag-iisang relihiyon, nagtuturo ng pagsamba lamang sa nag-iisang dakilang Tagapaglikha, nagtuturo ng kabutihan at nagbabawal ng kasamaan. Ito lamang ang relihiyon na magliligtas sa iyo sa naglalagablab na apoy ng impyerno, sapagkat ang pagpasok sa paraiso ay sa pamamagitan ng pagsuko at pagtalima at pagsunod lamang sa lumikha ng paraiso at lumikha ng impyerno na walang iba kundi ang Allah. Sa at ito'y paanyayahan, bukas na paanyayahan sa inyong lahat na pag-aralan at saliksikin ang Islam, sapagkat hindi kayo magsisisi kapag ito'y natunghayan ninyo, kapag ito ay nasaksihan ninyo ang katotohanan nito at inyong pinasok at inyong isinabuhay. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig, at nawa'y gabayan kayo ng Allah, at sa mga MUSLIM, nawa'y ipagkaloob sa kanila ng Allah ng madalian ang pagpasok sa paraiso. Maraming salamat. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah, He is Ar-Rahman.